Mahigpit nga ba mag-issue ang Lithuania ng visa? Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, mga ideas, mga impormasyon, kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan po natin ngayon mga kaibigan ay patungkol po sa visa po natin or T R P dito po sa bansang Lithuania. Kung mahigpit nga ba mag-issue ang Lithuania ng visa para po sa atin sa bansang Pilipinas, yung mga nag-a-apply po dito sa bansang Lithuania. Pero bago po tayo magpatuloy mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit mo na rin ang notification bell all para maging updated po kayo sa ating mga videos na mga ina-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sila rin po ay makapanood sa ating mga video at magkaroon, magkaroon po sila ng mga tips, mga ideas, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania para po ay pagdating po nila dito or pag-apply po nila dito or uh, kung sila po ay papunta na po dito mga kaibigan or nandito na, sila po ay may mga ideas na at mga kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-uusapan. Alam niyo po dito mga kaibigan, sa bansang Lithuania, in one hundred percent, ninety percent to ninety-five percent na mai-issuehan po tayo ni Lithuania ng T R P or visa. Sapagkat dito nga po sa bansang Lithuania mga kaibigan ay hindi po mahigpit sa ngayon ang pagkuha po ng visa sapagkat marami po ang kailangan nila na mga Filipino workers or foreign workers po dito sa bansa, sa bansang Lithuania sapagkat kulang po sila dito sa manpower, no? So ibig sabihin mga kaibigan, five percent lamang na may tendency na hindi po tayo maiisyuhan ni Lithuania ng visa or T R P. Subalit, doon po sa nabanggit kong ninety percent to ninety-five percent na mai-issuehan po tayo ng visa kapag nasagot po natin ng maayos ang interview ni uh, Migris sa atin. Yung nasagot po natin ng tama, nasagot po natin ng direct to the point at naiintindihan po nila, mga kaibigan. Mataas po ang porsyento na ma-issuehan po tayo ng visa. Basta lahat nga po ng tanong po ni Migris ay nasagot po natin ng maayos. Kaya nga po, si Migris, kapag mahina po tayo sa English, ay or na hindi po tayo nakakapagsalita ng English ng maayos or nakakaintindi ng maayos ng English, ina-allowed po ni Migris sa interview niya ang translator. Kaya kapag in-interview po tayo ni Migris, ay dapat po may kasama po tayong translator kung alam po natin na mahina po tayo sa English at ma- medyo hindi, hindi po tayo makakapagsalita ng maayos ng English or nakakaintindi. Ina-allowed po yon ni Migris na may kasama po tayong uh, translator, mga kaibigan. Kaya kung kayo po ay medyo alanganin po sa English, magsama po kayo ng translator. Pero yun lamang po ang magiging kasama mo kapag uh, nag-conduct nga po ng interview si Migris sa iyo, no? Bawal po ang iba at bawal po ang disturbo, no, mga kaibigan. At may mga tips na po tayo dyan na uh, nauna po nating video patungkol po sa mga common question ni Migris at kung ano po ang dapat natin i-prepare during interview po ni Migris sa atin. So kaya nga po ay nabanggit natin na in one hundred percent, ninety to ninety-five percent po na mai-issue po tayo ng visa. Sapagkat nga po ay ang Lithuania, ulitin ko, ay bagong bukas na opportunity, trabahong abroad para po sa ating mga Pilipino. Kaya very lucky, mga kaibigan, na halos sa lahat ng bansa ay tayo po ang laging kinukuha or uh, sa atin po ino-open ang mga Open uh, works sa lahat ng bansa mga kaibigan. Kaya kung mapapansin nyo, kalat na po ang mga Pilipino na mga workers halos sa buong bansa mga kaibigan. Dahil kilala po nila ang mga Pilipino pagdating po sa trabaho. At mahuhusay po ang mga Pilipino pagdating sa trabaho at maparaan. So yun po ang nais po at uh, ng mga employer po or ng bansa. Kaya po ay sa bansang Pilipinas inuupin halos ang mga available na trabaho sa bawat bansa. Katulad na nga lang po dito sa bansang Lithuania. Halos uh, mostly or uh, more on Pilipino po ang halos dumarating po dito sa ngayon sa bansang Lithuania mga kaibigan. Kaya mapalad po tayo mga Pilipino dahil pinagkakatiwalaan po tayo ng mga karatig bansa po natin, no? So kaya mga kaibigan, doon naman po sa sinabi kong five percent na mababagsak po tayo sa interview, yun po yung kapag hindi po natin nasagot ng maayos ang interview po ni Migris, or hindi po natin nasagot direct to the point, or di po natin naiintindihan, or di po na di po mahi, di po naintindihan ni Migris yung mga sagot po natin dahil nga po sa lack of English po tayo, ay yun po ang mostly na nababagsak po at hindi po na-issue ng visa. Kaya sa ngayon mga kaibigan, binibigyan ko na po kayo ng tips kung kayo po ay lack of English, mga kaibigan, ay magsama po tayo ng translator. Huwag po tayong mahiya dahil allowed po yun ni Migris sa atin mga kaibigan. At kapag kakumplito naman po tayo ng requirements na binigay po natin sa V F S, kung yun po ay kumplito, wala naman pong problema. Hindi naman po tayo uh, mahihirapan na ma-issuehan ng visa po dito sa bansang Lithuania. Yun nga lang po mga kaibigan, mag-prepare po kayo ng malaki-laking pera, nasa seventeen thousand, baka nasa seventeen five na po ngayon or pataas na po. Sa pagpa-V F S po dyan sa Makati para po sa pag-process po ng ating T R P or visa po natin dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. So, yun lang mga kaibigan, ay sana maliwanag po sa inyo na ang nais ko pong maparating sa inyo na uulitin natin muli, hindi po mahigpit ang pag-issue ng visa po dito sa bansang Lithuania. Basta po, nasagot po natin ng maayos, ng tama, at naintindihan po nila, direct to the point, one hundred percent po na makakapasa po tayo at ma-issuean po tayo ng T R P or visa po dito sa bansang Lithuania.
Maganda po dito mga kaibigan sa bansang Lithuania sapagkat dito po ay hindi pa po masyadong crowded at di pa po masyadong polluted ang bansang ito mga kaibigan. Sariwa ang hangin, napakarami pong puno. Maganda po dito mga kaibigan magtrabaho, pero wag po nating asahan na tayo po ay mabigyan ng masyadong malaking sweldo po dito dahil po sa ating mga Pilipino minsan kapag Europe po nag-expect po tayo na malaki po ang sweldo. Ang Lithuania po ay halos minimum po nila sa sweldo po ay nasa six hundred, minsan nga seven hundred to one thousand. Mapalad po tayo kapag nabigyan po tayo ng sweldo po ng Lithuania, ng employer po natin ng one thousand pataas, no? Subalit kung may mga overtime naman po, sasahod naman po tayo ng malaki po dito sa bansang Lithuania. Kaya po mga kaibigan, kapag tayo po ay pumunta po sa bansang Lithuania, huwag po natin expect yung malaking sweldo. Dahil ang Lithuania po ay kasali po ito sa uh, poor country ng Europa, katulad ng mga Poland, mga Hungary, yon kasali po sila mga kaibigan. Subalit napakaganda po dito magtrabaho sa bansang ito mga kaibigan. Dahil nga po ay ang Lithuania po ay halos bago pa lamang po sila, parang bago pa lang sila nag-raise up or uh, nagpapatatag ng kanilang bansa mga kaibigan. Dahil nga ang Lithuania mga kaibigan ay twenty years ago, ito po ay belong pa sa Russia at ito po ay twenty years ago lamang naghiwalay po sila sa Russia at sila po ay naging belong na sa Europa, sa E U countries. So yun mga kaibigan, sana naging maliwanag po sa inyo at uh, naka, nakakuha po kayo ng mga ideas, mga tips, mga impormasyon, kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Patuloy po kayo mag, uh, subscribe at manood ng ating mga tips, mga kaalaman na kahit papaano mga kaibigan, may makukuha po kayo dito sa ating mga vlog na kung ano po yung inyong kailangan patungkol po dito sa bansang Lithuania. Dahil in the first place mga kaibigan, i-share po natin ang ating mga video para mapanood po ng ating mga kababayan na mga nais pong pumunta dito sa bansang Lithuania at uh, doon po sa mga nag-a-apply para mapanood po nila na sila po ay uh, magkaroon ng mga ideas, mga tips po dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. Dahil alam nyo mga kaibigan, nang kami po ay uh, Papunta po dito, nag-search po kami ng mga impormasyon at kaalaman or ideas dito po sa bansang Lithuania. Wala po kaming makita mga kaibigan na mapanood po namin sa YouTube channel. Kaya po tayo nag-vlog mga kaibigan para po matulungan po natin ang ating mga kababayan na sila po ay magkaroon ng impormasyon at ideas po dito sa bansang Lithuania. Dahil mahirap po mga kaibigan na basta lang po tayo pupunta sa isang bansa na wala po tayong kaalaman or impormasyon. Kaya pa-share po ninyo itong ating mga videos mga kaibigan para po sila ay makapanood. At uh, sa pamamagitan po ng inyong pag-share, sila po ay ating matulungan. So salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Sana po na naging maliwanag po sa inyo at naintindihan po ninyo ang ating napag-usapan sa araw na ito. Kung may mga hindi po kayo naintindihan at may mga katanungan po kayo, comment lang po kayo dyan sa ating comment section at uh, sasagutin ko po kayo dahil nagre-review po ako minsan or uh, pag available time ko po, nagre-review po ako ng mga comment po ninyo at uh, nagre-reply po ako patungkol po doon sa mga comment po ninyo. Doon po sa mga hindi ko po nasasagot, uh, siguro hindi ko po masyado napansin or hindi ko po nakita, o magano po kayo, mag-comment po kayo ulit mga kaibigan. Dahil uh, para po uh, mabigyang linaw ang inyong mga katanungan. So, yun lamang mga kaibigan. Uh, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. And i-click nyo na rin mga kaibigan ang bell all para updated kayo sa ating mga videos na ina-upload. Dahil marami pa, marami pa po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. So yun lamang, ingatan po tayo lagi ng Panginoon, gabayan po tayo lagi ng Panginoon. God bless po sa lahat. Bye-bye po mga kaibigan.